Hi guys! Luto tayo ng sinigang! Fast cook naman tayo guys! Father's Day special pala tayo. Siyempre luto tayo ng sinigang na baboy. Tapos ayan, meron tayong laman, tsaka buto-buto. Hugasan natin hanggang mawala yung mga bloody nila. Ayan. Salang na natin guys! Siyempre lagyan natin ng asin. Tapos habang naghihintay tayong kumulo, magkamatis tayo. Hiwa-hiwa tayo niyan. Lagyan natin dyan. Time management yan eh. Siyempre, takpan natin. Tapos, magano tayo ng kangkong guys. Yung talbos ng kangkong. Marami tayong talbos ng kangkong guys ha. Kasi yan ang favorite natin sa sinigang. Hindi tayo naglalagay ng talong at kung ano-ano pa. Kasi hindi naman natin makakain. Sayang lang, di ba?
Two thousand years later.
Ayan, after kumulo guys, yan oh, kulong-kulo na oh. Lagyan natin ng Knorr Sinigang Mix. Yan. Gabi yan guys ha. Knorr, beke naman. <coughs> Sarap ng sinigang na gabi guys. Medyo may lapot ng konti. Yun no. Mabilis nga lang magluto ng sinigang guys. Papakuluan mo lang, lagyan mo ng mga gulay, tapos after ilang minutes okay na. Diba? Ayan, may sili guys ha. Kaya magluto na kayo ngayong Father's Day, mga tatay. Ayan. Yun o, siyempre tikman natin. After nyan, lagay na natin yung kangkong. Half cook lang yung kangkong, okay na. Tapos yung karne, medyo may laban-laban ng konti, kahit hindi masyadong malambot. Laban na yan guys. Yan, kita nyo nga, more kangkong, more fun tayo guys ha. Tapos hintayin lang natin ulit kumulo.
Two thousand years later.
At ayan, okay na, di ba? Halu-haluin lang natin yan, syempre. Yan. Tapos, syempre, tikiman time, yung favorite part ko guys. Yan. Mahilig ba kayo sa taba guys? Kapag kumakain kayo ng sinigang, ayan. Syempre, haluan mo ng gulay para hindi ka masyadong mag-guilty sa taba. Luto na rin kayo nito guys. Saktong-sakto, maulan ngayong Sunday. Ayan. Syempre, gusto natin yung mataba. Hmm. Sarap yung lumalaban. Yung may laban yung karne. Tapos, half cook na kangkong. My favorite, taba. Mm. Ayun guys.
Ba? Ayan, Happy Father's Day sa lahat ng father natin dyan, guys! Ano pang hinihintay nyo, guys? Tara na, let's go! Kaya thanks for watching, guys. For more super yummy goodness, like, comment, and subscribe!